Mistulang preparado itong uh, mga kapulisan natin dito sa may uh, Buendia Gate, dito sa may Forbes Park sa Makati. Dahil armado na sila ngayon ng uh, mga truncheon o batuta at gayon din ng kanilang uh, mga panangga at gayon din ng kanilang mismong proteksyon sa ulo. Ito'y habang inaantabayanan ang inaasahang pagdagsa ng mga rallyista dito sa lugar. Inaasahan na darating uh, mamaya si Congressman Kiko Barzaga na una nang nanawagan na susugurin itong uh, mga tahanan ng mga mayayaman dito sa may uh, Forbes Park, particular na ang uh, tahanan ni uh, Congressman uh, Zaldy Co. Kung kaya't uh, sa ngayon ay uh, bantay sarado itong mga pulis dito sa lugar, at kanina may dumagda, dumating pa na dagdag uh, na mga puwersa ng kapulisan dito sa may Buendia Gate, sa may Forbes Park dito sa Makati.